Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Hindi ang giyera ng gobyerno laban sa mga makakaliwang grupo ang kumitil sa mga inosenteng buhay na nalagas sa bawat engkwentro at bakbakang nagaganap sa kabundukan dahil ang mga taong ito ay biktima lamang sa maling sistema ng pakikibaka, nilason ng kaisipan sa pamamagitan ng maling ideolohiyang makabagong demokrasya. Paano nalason ng utak at naging biktima sa maling ideolohiya ang isang matalinong kumlaudeng kabataan at higit sa lahat, isang magaling na abogado na may busilak na kalooban para sa mga mahihirap, si Attorney Hannah J. Cesista alias Ka Maya, ang batang abogadong nasawi sa gitna ng engkwentro ng tropa ng militar laban sa mga makakaliwang grupo sa Purok Matinanao dos, Barangay Campagao, Bilar, Bohol. Si Hannah ay pinanganak sa bayan ng Catubig, Northern Samar. Siya ang bunso sa dalawang magkakapatid. Isinilang siya sa pamilyang may pagpapahalaga sa mataas na edukasyon dahil galing siya sa angkan ng mga guro. Kaya sa murang edad ay maaga na itong nakapagbasa ng alpabeto dahil sa matyaga at hands-on sa pagtuturo sa kanya. Ang kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ina, isang malambing, mabait at masunuring anak si Hannah at higit sa lahat, bukod sa kanyang magandang katangian ay may taglay din itong katalinuhan. Sa katunayan ay naging consistent honor student siya sa kanyang kabataan. Dugo at pawis ang sinakripisyo ng kanyang mga magulang para lang itaguyod ang kanyang pag-aaral hanggang sa nakapasa siya sa entrance exam sa U P Cebu at doon siya nag-aral ng kursong Political Science. Habang nasa U P si Hannah ay napansin ang kanyang potensyal ng grupong nagsusulong umano ng human rights. Kaya di nagtagal ay narekrut siya ng mga ito at naging aktibo na siya sa iba't ibang organisasyon sa paaralan, mula sa socio-political hanggang sa religious group tulad ng Kabataan Party List, Cebu Students for Justice and Peace at Youth for Christ, at iba pang mga human rights advocates ay kanyang sinalihan. Habang tumatagal siya sa grupong kanyang kinaaniban, nakita niya ang mga walang katarungan at iba pang problema sa lipunan dahil sa mga buwayang korap na politiko sa bayan, at ito ang nagtulak sa kanya upang kalampagin ang gobyerno sa pamamagitan sa pagrally sa lansangan na may layuning baguhin ang bulok na sistema ng pamahalaan. Dahil sa kanyang pagiging makabayan ay dito na siya nakitaan ng kahinaan ng mga makakaliwang grupo upang unti-unting lasunin ang kanyang puso't kaisipan sa maling ideolohiyang makabagong demokrasya na ang tanging layunin ay maghasik ng karahasan at pabagsakin ng pamahalaan hanggang sa tuluyan ng naging alipin si Hana sa maling sistema ng ideolohiya. Ang pagsanib ni Hana sa iba't ibang grupo ay may layuning kalampagin ng gobyerno sa mga katiwalian nito at ito ang naging daan at umpisa upang magsinungaling na at nagsimula ng maging malihim si Hana sa kanyang mga magulang dahil ang ibang grupong ito ay may iba pa palang agenda at konektado sa terorismong makakaliwang grupo na mahigit ng limampung taon nang nag-aalsa sa gobyerno simula pa noong panahon ng martial law ni Marcos Senior Hindi naman napansin ng mga magulang ni Hana na pumasok at biktima na pala ang kanilang anak sa madilim na bitag ng mga teroristang grupo dahil hindi naman naging apektado ang pag-aaral nito at sa katunayan ay naging cum laude pa siya nang magtapos sa kursong Political Science noong twenty eighteen. Walang kasing saya at sobrang proud ang kanyang mga magulang sa naabot ng kanilang pinakamamahal na anak. Pagkatapos ay nagpatuloy kagad si Hana sa pagkuha ng abogasya sa Unibersidad ng San Carlos na nakabase din sa Cebu. Habang nag-aaral ng batas ay nagtrabaho siya bilang paralegal na tumutulong sa mga abogado na nakikibahagi sa mga karapatang pantao. twenty twenty-two, nang magtapos si Hana sa kursong abogasya at sa kapareho ding taon ay nakapasa siya sa bar exam at naging ganap ng isang abogado. Ngayong abogado na si Hana ay maraming malalaking law firm ang nakitaan siya ng potensyal na gustong kumuha sa kanya. Ngunit sa halip na tanggapin ang mga malaking offer ng iba't ibang law firm ay inilaan niya ang kanyang oras sa pag-aalok ng libreng paralegal sa serbisyo ng mga komunidad sa Visayas. Kalaunan ay nagpaalam si Hana sa kanyang mga magulang na pumasok sa grupong National Union of People's Lawyer o N U P L. Sa una ay ayaw ng ama, ngunit sa pangungumbinsi ng anak at sa magandang intensyon nito, kalaunan ay napapayag niya din ito. Sa pagpasok ni Hana sa organisasyon ay agad siyang tumulong sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao, sa mga kababaihan at kabataang biktima ng karahasan, kabilang na ang mga political prisoner. Siya ang palaging unang taong nagbubuluntaryo kapag ang mga abogado ay nangangailangan ng tulong sa hindi mabilang na legal na gawain ng organisasyon. Sumali siya sa mga pagbibisita sa komunidad para sa mga paralegal na pagsasanay at mga talakayan sa mga karapatang pantao. Ang magandang adbokasya at ang kanyang prinsipyong hindi mababayaran ng anumang halaga ng pera ang naging daan upang unti-unti siyang umukit ng kanyang pansariling pangalan at legasiya. twenty twenty-three, lumabas sa radar ng intel ng gobyerno na si Hana ay konektado at pumasok na sa makakaliwang grupo na nagtatago sa alias na Ka Maya. Ayon ito mismo sa Visayas Command of the Armed Forces of the Philippines o A F P. Pero wala pang matibay na ebidensyang magdidiin sa kanya, kaya hindi pa siya pwedeng hulihin, lalo na sa siya ay isang magaling at matalinong abogado na alam ang kanyang karapatan sa batas. February of twenty twenty-three, nabisto ng intel ng gobyerno ang presensya ng rebeldeng grupo sa Bohol sa pamumuno ng madulas na lider na si Domingo Umpok alias Commander Cobra.
na isa sa mga bigating leader sa Central Visayas na may two point six million pesos na patong sa ulo dahil sa patong-patong na kasong kinakaharap nito kagaya ng rebellion, homicide, attempted homicide, multiple murders, frustrated at robbery ayon sa intel report ng gobyerno. Galing umano si Commander Cobra sa Negros Occidental at lumipat sa Bohol upang palakasin ang kilusan sa probinsya dahil humina umano ang insurgency sa Bohol sa panahon ng dating administrasyong Duterte, kaya napilitan si Commander Cobra na iwan ang Negros at makipagsanib sa puwersa ng mga taga-Bohol. Madaling araw ng February twenty-three, twenty twenty-three, isang concerned citizen ang nagtip sa gobyerno kaugnay sa presensya ng grupo ni Commander Cobra. Sila'y nasa Purok Matinao dos, Barangay Campagao, Bilar, Bohol. Kaya kaagad na nagsagawa ng special briefing para sa operasyon ng forty-seventh Infantry Battalion kasamang twenty-first Special Forces Company at ang puwersa ng kapulisan sa Bohol. Pagkatapos ng briefing ay agad na ginapang ng puwersa ng gobyerno ang lokasyon ng grupo ni Commander Cobra. Bukang liwayway na nang makarating sila sa lugar. Nang mapansin ng rebeldeng grupo ang presensya ng gobyerno ay agad nagpaputok ng baril ang grupo ni Commander Cobra habang sinubukan nilang tumakas hanggang sa kasamang palad na tamaan sa ulo si Police Corporal Gilbert Ampere. Ganon din ang kasamahan niyang si Police Corporal Gerard Rulyon. Dinala ang dalawa sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklarang D O A si Ampere habang nakaligtas naman ang kanyang kasamahan. Tumagal na mahigit tatlong oras ang bakbakan bago humupa at tumambad sa kanila ang mga hindi na gumagalaw na katawan ng mga rebelde kasama ng kanilang leader na si Domingo Umpo alias Commander Cobra, Perlito Hostiria, Marlon Umusora, Alberto Sancho at ang ikinagulat ng mga alagad ng batas ay ang katawan ng isang batang babaeng abogado na si Attorney Hannah J. Sisista alias Ka Maya. Nanlumo ang mga sundalo nang makitang sitwasyon ng isang batang abogada na kasama pala sa nangyaring bakbakan, kaya kagad namang nagpalabas ng statement ang otoridad at nagbahayag ng kalungkutan dahil ilang buhay na naman ang nasayang dahil sa panlilinlang ng maling ideolohiyang makabagong demokrasya. Pagkatapos ng bakbakan ay pumutok ang balitang kasama si Attorney Hannah Sisista o alias Maya sa mga nasawi na labis namang pinanghihinayangan ng taong bayan ang buhay ng batang abogada na may pusong makabayan ngunit naligaw at nalason ng kaisipan sa maling ideolohiyang pinaglalaban. Hindi naman makapaniwala ang mga magulang ni Hannah sa sinapit sa kanilang pinakamamahal na anak dahil ang buong akala nila ay nasa Cebu ito nagtatrabaho, ngunit ang hindi nila alam na siya pala ay sumama sa kilusan at namundok para sa maling paraan nila sa pakikibaka. Humagulhol sa iyak ang ama ni Hannah habang sinasabi ang katagang, sana ito na ang kahuli-hulihang biktima ang anak ko dahil napakasakit, walang kasing sakit, wala nang mas masakit pa sa isang magulang na maglilibing ng kanyang sariling anak.
Yan ang masakit na salitang namutawi sa isang amang naghihinagpis dahil sa pagkawala ng kanyang pinakamamahal na anak. Dumagdag pa sa sakit ang nagpahapdi sa sugat ang realidad at katotohanan na baliwala ang dugot pawis nilang sakripisyo ng mag-asawa para sana sa magandang kinabukasan ng kanilang anak. Isa lang si Attorney Hannah J. Cesista o alias Ka Maya sa mga kabataang naging biktima ng panlilinlang ng mga makakaliwa sa pamamagitan ng maling ideolohiyang makabagong demokrasya, habang ang mga anak ng kanilang mga lider ay nasa komportableng kama at nagpapakasasa sa pera habang nag-aaral pa ang iba sa ibang bansa gamit ang perang kinolekta sa pamamagitan ng revolutionary taxes sa pilitang ini-extort ng mga kabataang namumundok at mga taong nalinlang ng maling ideolohiya. Hanggang hindi nabago ang maling sistema ng gobyerno dahil sa kurap at buwayang politiko, ay hindi rin maubusan ng dahilan ang mga makakaliwang grupo para makapanghikayat na mag-alsa sa gobyerno. Kung gusto nating matigil ang insurgency sa bansa, baguhin muna natin ang napakabulok na sistema ng gobyerno dahil hanggat nananatiling ganito ay siguradong hindi magkakaroon ng kapayapaan sa ating bayan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.